Isa na namang long weekend ang mararanasan dito sa lalawigan ng Pangasinan kung saan mahigpit na tututukan ng mga kawani ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang mga baybaying sakop ng Pangasinan kasunod ng nasabing long weekend. Ito ay bilang pagdedeklara ng special public holiday dito sa lalawigan ng Pangasinan sa Lunes, November 13, na pagdiriwang ng mga Pangasinense sa kapanganakan ni dating Speaker Eugenio Padlan Perez. Dahil dito, inaasahan ng PDRRMO ang pagdagsa muli ng mga tao sa mga baybayin ng Pangasinan, partikular sa bayan ng Lingayen, San Fabian, Tondaligan sa Dagupan City at maging sa Western Pangasinan, kasamang bayan ng Bolinao at iba pang mga bayan doon. Inabisuhan ng mga opisyal ng mga coastal municipalities at cities ng probinsya na magtalaga ng magbabantay sa iba't ibang pook pasyalan sa kanilang sasakupan. Kaugnay nito, manatili pa rin mahigpit ang pagbabantay ng mga kapulisan at iba pang mga law enforcement agencies upang matiyak ang kaligtasan ng publiko kasabay ng long weekend dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.